Hi guys, may mushroom ako. Tapos lulutuin ko. Yan. Tapos lulutuin ko siya. Simple lang. Crispy fry. Lulutuin ko siya. Ngayon, siya. Tapos, i- ano, halo ko dito. Yan. Yan. Ubusin ko na to. Maliit lang kasi to eh. Crispy fry. Ngayon, lulutuin ko na siya. Peprito. Simple lang luto. Try natin. Sausaw, sausaw. Natin. Tapos, ipreprito natin. Tara guys, magluto na tayo. Yan. Wait lang. Guys, yung niluto kong mushroom, hindi siya crispy, hindi siya matigas. Kasi wala naman siyang harina eh. Kumbaga ano lang siya, ah, crispy fry. Na may crispy fry. Mm. Yan. Yan. O, diba? Masarap din pala iulam siya. Kaya lang wala pa akong sausawan. Gagawa pa ako ng sausawan. Thank you guys. Thanks for watching.